Naging surprise guest si Alden Richards sa concert ni Will Ashley na ginanap nito lamang October eighteen sa New Frontier. Espesyal na gabi ito para sa young actor at dating P B B housemate dahil sabi niya ay wala pa raw siya sa showbiz ay idol na niya si Alden. Say naman ng aktor, habang pinapanood raw niya si Will sa stage ay nostalgic daw dahil nakikita niya ang kanyang sarili nung nagsisimula pa lamang siya sa showbiz. Sa same venue ay ginanap rin ang kanyang kauna-unang concert. Inaalala rin ng aktor nang magkasama sila sa isang serye noon ni Will Ashley. Say ni Alden kay Will, use what you have right now for a purpose. Talbog, di ba?
<chuckles> Oo.
Alam mo, si ano, Will Ashley nagkaroon ng concert dahil nga, isipin mo, kaya binigyan ng concert dahil alam niya na mapupuno and congratulations dahil napuno, di ba? Pero alam mo ba, sabi nga ni Will Ashley, kaya niya kinuha rin guest itong si Alden, surprise guest yun.
Yes. Mm.
Nung bata pa siya, B F F, nanonood daw siya ng mga teleserye. At talagang gustong-gusto niya si Alden, idol niya.
Mm.
So sabi niya sa sarili niya, why not naitay niya na pasukin din ang showbiz. So ayun nga, pinasok niya yung showbiz, nag-ano siya, nagkaroon ng commercials, tapos nag-acting workshop.
Mm. Mm.
Tapos yun nga, nakasama niya sa isang serye si Alden. Kaya talagang tuwang-tuwa siya na ito na yung idol ko dati na pinapanood ko lang, ngayon ay katrabaho ko na, di ba, sa serye.
Correct. Mm, sabi nga yes, sabi nga ni Alden, ah, "Do good," sabi niya, "Gumawa ka ng mabuti, tapos yung mga taong nandito sa'yo ngayon," sabi niyang gano'n, ay "pasalamatan mo sila, kumbaga maging inspirasyon ka sa iba, ah, maging mabuti," sabi niyang gano'n.
Correct.
Parang yun ang magiging base daw sa experience niya na yun ang magiging kumbaga secret, kumbaga hindi na secret, hindi, yun ang magiging katangian mo para magtagal ka sa showbiz o yung tinatawag na longevity sa showbiz.
Secret weapon. Weapon. Correct. Pero number one talaga siguro yung pagiging professional dapat, di ba?
Yes, oo.
Kasi kung professional ka, lagi kang on time sa set, hindi ka nagiging problema ng production, and more and more projects ay ibibigay sa'yo, di ba?
Kasi oo.
Mali mo yung trabaho mo, ika nga.
Yung success naman din kasi ni Alden, in fairness sa kanya, hindi siya overnight, eh.
Na, oo.
Ang dami niya ring pinagdaanan, nag-starstruck pa siya, 'di ba?
Correct. Yes, nag-starstruck.
Tapos hindi siya pinalad, oh.
Na hindi siya naging ano eh, ano ba yung tawag doon, yung, yung natira?
Yung oo, big big winner ba yun?
Hindi, hindi siya big winner, yung, yung mga, hindi, hindi, yung mga ba, yung top seven, top eight, wala siyang ganon.
Oh. Ultimate. Ah, wala siya sa gano'n.
May tawag doon sa in English, ha, in English, may tawag doon, hindi siya, pero pinartner siya kay Marian Rivera, tas kay Alakdana, di ba?
Oo, oo. Oo, oo.
Kay Luis, Luis de los Santos.
Oo. Pero bago yung nag-showbiz 'yan
De Los Reyes.
Yes, Ano ka?
ah
Del Santos.
De Los
Del,
De Los Reyes.
Reyes.
Del Reyes nga.
Luis de los Reyes.
Sabi Del Santos yung kamag-anak ko.
Alam ko, bago pa siya nag ano, nag-starstruck, alam ko, ah, nag-ano muna siya pageant-pageant nung araw, 'di ba?
Oh, actually, nakita namin yung bikini open eh.
Sa Laguna.
Gaganon-ganon siya, rampage ang rampage.
Oh, grabe ka.
Hindi, gumaganon-ganon siya. Kasama namin si Roldan, hi friendship Roldan, at saka si Kuya Boy Abunda, isa sa mga hurado si Kuya Boy.
Oo.
At doon namin na-meet si Alden. Talagang ang gwapo niya na. Kaya lang that time, meron pa siyang tagya-tagyawatan.
Oh, in fairness, ah, in fairness yung kanilang love team talaga ni Maine Mendoza, yung AlDub, yun talagang nagpaangat ng husto sa karera niya dahil kung matatandaan ko, I'm sure agree kayong dalawa, na medyo matagal na rin siya sa G M A pero iba yung palo, eh, yung pag-take off, 'di ba?
Ganon. Ah. Yes. Correct. Correct.
Parang eroplano.
Take off, parang take off daw nga.
Pag-take off ng eroplano.
Take off, pabulusok, pataas, nag-boom ang career.
Oo, nung nagkaroon ng AlDub.
Correct. At kaya nga sabi nga ni Alden, very thankful siya.
Oo.
Diba, doon sa show ng T V J. Hmm. Dahil doon siya talaga unang nakilala. Doon talaga bumulusok paitaas ang kanyang career. Sabi mo, take off, aeroplane, lumilipad, di ba?
Mm-mm.
Fly, fly away. Ganon.
Yes.
Yes,
Okey.
Mm-mm.
nakakatuwa din sa Alden. Pero in fairness, ang bait ni Alden, nakita ko yung sa Malolos. Alden! Nakasakay sa kotse. Para, para, pinala ko, bumaba. Para picture ko yung mga kaibigan ko, picture, picture, di ba?
Oo, ilang beses mo na rin kinukwento yan, 'di ba?
Oo. Oh.
Hindi, natutuwa lang ko kay Alden, ang bait pa rin until now. Tapos pinakilala niya ako sa daddy.
Yes.
Dad, si Kuya Romel.
Okey.
<laughs>
<laughs>
Ah, kung saan-saan na napupunta.
Okay. Oo.
Yeah, Alden naman.
Congratulations, Will Ashley, sa napaka-successful mong concert.
Ano, ano?
<laughs>
<laughs>
<laughs>